Hello guys, hindi pa rin ako okay. Sobrang bigat at sobrang sakit pa rin ang nararamdaman ko. Biktima lang kami ni Eileen. Biktima lang kami ng anak ko ng mapanghusgang lipunan. Pinagdadaanan ko. Anak, bakit ganito? Bakit ka nilayo sa akin? Anong nagawa ko? Parehas tayo. Sobrang sakit na. Mahirap maging mahirap. Mahirap maging mahirap sa batas ng tao. Mahirap pag walang pera. Sobrang sakit. Hindi ko alam kung paano magsisimula. Pero kailangan kong mag-move on. Dahil kailangan niya ako. Anak, mahal na mahal kita. Mahal na mahal ka ni Papa, anak. Sobrang sakit. Sobrang depressed na ako at sobrang down. Pero kailangan lumaban. Ang Diyos na lang ang nagpapalakas sa akin. Malakas ang pananalig ko sa Kanya. Salamat at binibigyan niya ako ng maraming lakas para hindi bumigay sa pinagdadaanan ko ngayon para sa anak ko.